Attention mga senior citizen at four Ps. Hindi nyo na kailangan pumunta sa bangko para malaman nyo lang kung may laman ang inyong cash card. Pwede nyo na ngayong ma-check ang inyong payout online. Ang Landbank ay may dalawang uri ng A T M card. Ito ay ang regular A T M card at ang cash card. Ang regular card ay ito yung may nakatatak na Visa o kaya ay Mastercard na pwede mong gamitin mag-deposit, mag-withdraw, gamitin pambili sa online, po pwede rin yan, at makikita nyo pa ang inyong balance. Ang cash card naman ay prepaid card lang na A T M. So, ibig sabihin, lalagyan lang ng laman ng pera ng bangko at i-withdrawin mo. Ang lamang pera ng cash card ay kadalasan galing sa senior citizen o osca o kaya ay sa D S W D, sa four Ps o sa local L G U upang matanggap ang kanilang mga social pension. Dati ay puro cash basis ang pamimigay ng pensyon, pero ngayon ay hinihimok na ng bangko na lahat ng tumatanggap ng social pension ay dadaan na sa landbank. So, na-imagine nyo ba ng isang senior citizen na may dalang landbank Senior I D cash card para pumunta lamang sa A T M at para malaman lang kung may laman ng pera o wala pa ang kanyang cash card? So dahil sa ito ay cash card mula sa landbank at galing ito sa local pension, kaya hindi na kailangan mag-register online. So una, ang mga cash card na ito ay hindi nakalink sa landbank, sa iaccess o mobile app dahil para lang yan sa mga regular A T M card. Ikalawa, ang senior citizen cash card naman ay isang prepaid card lang, kaya lalagyan lang ng laman and then i-withdraw mo. Yun lang ang kanyang purpose. Ngayon, meron na tayong paraan para ma-check ang ating A T M card kung may laman na via online bago tayo pumunta sa A T M at mag-withdraw. So, paano natin malalaman kung may laman na ang ating cash card? Papaliwanag ko na ngayon sa inyo step by step. So, mula sa ating cellphone, i-download nyo lang ang landbank app. Mula sa ating Google search, i-type nyo lang yung landbank at lalabas na yung kanilang logo. Makikita nyo naman yan. At pagkatapos nyong i-download, i-click nyo lang yung open, yan nasa arrow. At nasa loob na tayo ng landbank app ngayon. Kung dati na kayo mayroong account, pwede na kayo mag-login gamit ang inyong username at password. Para naman sa cash card, scroll down nyo lang at hanapin nyo yung cash card. Yan, nasa ilalim yan. Yan, pangalawa, okay? So, nakikita nyo yan sa may arrow, cash card inquiry. So, yan yung i-click nyo. Click nyo lang yan.
And then dito makikita nyo na ang inyong inquiry. So enter nyo lang ang inyong cash card number na makikita nyo sa inyong A T M card, yung kamukha nung nasa araw na yan, at yung PIN, yung inyong pinaka-password nung binigay sa inyo yung card. And then meron lang siyang advisory reminder, A T M ang Land Bank, kaya meron silang short reminder. So i-click nyo lang yung okay. And then dito makikita nyo na ngayon ang inyong current balance. So kita nyo na agad kung dumating na ang inyong pensyon o ang inyong payout at hindi nyo na kailangan pumunta sa bangko. So para sa ating mga lolo at lola dyan, hindi na kayo mahihirapan pang pumunta sa A T M machine o sa bangko para lang ma-check kung may laman ang inyong GCash card. So ano naman ang dapat mong gawin kung sakaling nakalimutan mo ang iyong PIN o hindi mo kabisado? Kailangan pumunta sa pinakamalapit na land bank at dalhin mo ang inyong senior citizen card at ang inyong cash card. Okay? At sabihin sa teller na ipapareset mo ang iyong PIN. Dahil hindi rin nila alam kung ano yung iyong PIN, kaya ang gagawin nila ay i-reset at papalitan nyo ang inyong PIN number. Meron na rin tayong video kung paano mag-open ng account sa O F Bank. Ano po yan? Subsidiary po yan ng Land Bank. At ilalagay ko rin ang link sa description para i-click nyo na lang at mapanood nyo anytime. Meron din tayong customer care hotline para sa Metro Manila o kaya ay ang kanilang P L D T Domestic Toll-Free Hotline. Pwede nyo pong tawagan niya kung kayo ay meron pang mga katanungan. At pwede rin kayo mag-send ng email sa kanila. So hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag nyo lang po kakalimutan na mag-like, comment at share nyo na rin ang magandang balita na to sa ating mga pensioners. At maraming maraming salamat po at huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.